Ayan.
Ayan na po.
Pakpak. Di ba gusto mo pakpak?
Ang aming munting paghaharap-harapan.
Akin na plato. Ay, di mo.
Chicken Joy, niluto ni Dana sa ni Ake.
Wagin mo. Kamay.
Oo, Sarah din.
Ayan po sila.
Oo.
Ayan na po.
Mama, sabi mo yun ha.
Andito sila sa Talavera, Nueva Ecija.
Kain po.
Ayan na po ang nagluto. Si Aling Ake.
Tiara ha, hindi tinidor.
Ayan na po.
Ay, yan sinasabi ko eh.
Ay!
Gusto tumayo.
Buti nila nag-ano ko ng kalamansi.
Ayan na po.
Yan sa usawan natin.
Ay, ketchup sa inyo.
Ba't ayaw, ba't ayaw mo nun? Ayaw mo.
Hindi ako kumakain ng ketchup. Hindi ako kumakain ng pagkaan.
Ayaw nga pala. Dana, tara na.
Mm.
Oo.
Salbas mo yan.
Ayun na. Tara na.
Ang laki.
Kain na tayo.
Saan nakalagay Saan po nakalagay?
Doon sa, sa may ano.
Sa ilalim. Ganun o. Tapos ilalim.
Saan dito? Dito, dito.
Sa baba ng lababo. Pangalawa.
Dap
Wag na, wag na!
dapat kasi ikaw ang pumupunta at hindi niya alam.
Asan dito? Hindi naka-video!
Ayan na, naka-video.
Laki-laki yan.
Ayan po.
Yan, tignan nyo guys, so, sobrang laki. Ang laki. Tignan nyo, pakinggan nyo, kakainin ko ah. Ay, hindi pala kaya.
Sabi mo, Diwata Pares ka mo.
Ay, hindi to pwede.
Chicken, ano daw? Chicken.
Meron si Diwata.
Chicken.
Matigas. Masarap to.
Saan yung ano?
Okay, yan na. Mamaya na ulit.